Puluhang tudling sa mga balita. Price Monitoring Task Force, planong paligunon sa mayor. Mga empleyado sa City Hall nga mudagan sa barangay ug SK Election, giawhag sa HRDO nga mo resign na. 15th SP nahimong most outstanding sanggunian sa rehiyon 7. Ug Mayor Rama, tua sa Russia aron pagtambong sa 3 day Eastern Economic Forum. Dikkan sa awanan sa Cebu City News and Information. ania na ang bagong Kasugbo Updates. Kauban sila si sa Santino Bonachita o Nova Yanson. Kasugbo Updates. Maayong adlaw. Ang Cebu City News and Information mohatod kaninyo sa mga balita nga nahipos sa PIO News Team ning adlaw nga Sabado, September 9, 2023. Ako si Santino Bonachita. 10% pa lang sa kinatibukang ihap sa mga rice retailers ang mipausos sa presyo sa ilang mga bugas diha sa carbon public market, nunot sa EO ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Argumento sa ubang negosyante, alkansi sila kung ipatuman na nila ang pag-usos sa presyo karong panahuna. Si Maria Charis Baino Peneda sa report. Human gimando ni Presidente Bongbong Marcos ang pag uso sa presyo sa mabugas ni atong Martes, Setyembre 5 ning tuiga, 10% pa lang sa kinatibuk ang ihap sa mga rice retailers sa carbon market ang mituman ni ini. Sa Executive Order No. 39 sa nasudnong kagamhanan, iyang gimando ang pag-establisar sa price cap nga 41 pesos matag kilo sa regular milled rice kon RMR ug 45 pesos sa well milled rice kon WMR. Apan sa carbon public market giangkon sa market administrator Robert Barkilia nga gamay pa lang sa mga negosyante ug bugas ang misanong sa maong kamanduan bisan pa man og sila masilutan sa ilang bana-bana, di mo menos sa 60 ang rice retailers sa carbon market apan 10% lang kanila ang mituman sa price cap Sir, ni sa uban na naman yun ay pag, sa kuhan pag, pagpaupo sa ilang presyo pero dili pag siya uh, sub-sub ang pag-implementar pag ba kay uh, siguro ang DTI dari sa sibo na mukam ina ya mas mayo sa siguro nga muhatag sila og guidelines matagdiri sa atong market office para mao atong tamdanan unsaon ato pag pag check sa atong kamerkaduhan. Matod ni Barkelia, bisan o wala pa nakapagawas sa ilang guidelines ang DTI, apan way hunong ang ilang price monitoring sa kamerkaduhan. Iyang gipasalig nga 100% ang ilang suporta sa mando ni Presidente Bongbong Marcos tungod kay siya ang nagtuong ang pag-ubos sa presyo sa mga bugas, kadaugan sa mga konsumidor. As market administrator, dapat siguro nga proactive ta. Mm -hmm. Kung hindi sila mo reach out na to, kita mo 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 adto sa ilaha unsa na unsa na ilang uh, buhaton sa aning gipatuman nga executive order ni President Marcos so dapat DTI ang market ug ang Cebu City government magtinabangay gid ani nga uh, pag-implementa ning kasamtangan wa pa hibawi kung unsa og pila ang mahitabong multa sa makasupak sa direktiba sa presidente gibutyag sa tigbantay sa tindahan nga si Gina dili pa makahimo sa pag-uso sa presyo sa bugas ang iyang amo tungod kay alkansi matud pa sila kung karon na kinibuhaton dili pag gyud ni kapaus-us ana kay mahal pa mangud amo ang gi kuan gud um, nya Di malugi ng amo um, ang tagi ang tagiya aning um, gibantayan ang konsumidor nga sinanay Merna Albaro nalipay sa anunsyo sa presidente apan sa iyang pagtuyok-tuyok sa merkado na dismaya kini eh, kay pipila sa manindahay pabiling taas ang presyo sa bugas oh naawahi na naawahi na na, -awahi na. Hmm. Na, -awahi na ang ilang pag sa kanang presyo sa bugas okay karon na naabot naman ang 50 kapin Warintra po Tawas sa nagunang mga merkado, publiko, lakip nga monitoron sa siyudad, mao ang presyo sa mga bugas diha sa mga satellite markets sa Matag, Barangay. Lakip na ini ang presyo sa mga utanon, karne, prutas o mga lamas. Kini ang balita, Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News. Sa samang bahin, gimando ni Mayor Mike Rama ang pag-activate sa Price Monitoring Task Force sa siyudad sa labing dali nga panahon. Ang maong kamanduan nunot kini sa report nga daghang rice retailers ang wa misanong sa executive order ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga ususan ang presyo sa mga bugas lokop na sud. Iyang gitahasan si Engineer Suzanne Ardosa nga i-reactivate ang maong task force ug ang DTI sa sub-sub nga price monitoring. Ilang mandato ang pagsiguro nga mutuman gyud sa price cap ang mga rice vendors nga 41 pesos sa regular rice ug 45 pesos sa mga well-milled rice. Now we should not think about it as Let's first look into because that is a matter that should not also be ignored. And we should always be mindful because uh, that ceiling, uh, if it's being mandated and directed from the national government, then it should also be being studied thoroughly with them giawhag sa Human Resource Development Office, HRDO, katong mga empleyado sa Cebu City Government nga mudagan karong taliabot nga barangay og SK election sa pagsumiter na sa ilang resignation letter. Samtang Mayor Michael Rama miingon, wa siya i-endorso nga kandidato karong eleksyon. Ani ang report ni Nova Mukabat sa kapin 20 ka mga empleyado sa Cebu City Government ang magpapili sa barangay o SK elections karong maabot Oktubre 30. Basis sa datos sa Human Resource Development Office, sagad sa ganila mga casual o permanent na empleyado sa City Hall. Matod ni Henry Tumalabkad, ang officer in charge sa HRDO, nga kinahangnan makasumiter good sa ilang resignation letter ang mga kawani na gustong magpapili sa umaabot na pinili Samtang adunay pipila ang nakakomply, Aduna sa ubang nga may diretsyo lang og submit sa ilang certificate of candidacy sa COMELEC apan naglimot og pasa sa ilang mga resignation letter. Matud dito malabkad, importante nga naka na silang daan sa pwesto. Diklaro sa HRDO nga doon pa pahinuon sila higayon nga makabalik sa pwesto sa higayon nga mapildi sila sa eleksyon at panggikinahanglan silang ma-apply o balik sa City Hall. We so, advising all our employees to give us a copy of their COCs, especially those who did not uh, tender their resignation. Kay ang uban na na, diritso file, makatag kopya diri sa COC, yun niya. Amon nang i-record diri na they di have they are running and they are then, uh, resigned. Si Mayor Mike Ramos sa ang bahin, una nang may padayag sa iyang posisyon kabayan sa barangay o SK election. Wa siya plano nga muisa o kamot sa bisan kinsang kandidato sa barangay. Di sab niya nga mabisita sa barangay, panahon sa campaign period, kawas na lang kung ikinahang kini sa trabaho. You will never see me raising any hand. That's my guarantee. You will never see me. Going to the barangay on a political gathering, you will never see me. But going to the barangay, can I ribbon cutting? Of course. Going to the barangay, can I mga activities in line with city hall? I will go to that barangay. But qua unko ko, buhaton ko backtrap, I have enough of that. I have enough of that. Balik-balik ng pahinumdum ni Mayor Mike Rama nga sa mga buot magpapili sa barangay SK election, nga kayan nga gamito ng City Hall sa ilang pagpangampan niya, tungod kay patas ang iyang tanaw o pagtratar sa tanang kandidato. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News. Subling mo biyahe si Mayor Michael Rama sa laing nasod di iniining panahuna dito na sa Vladivostok nasod sa Russia. tumong sa iyang biyahe sa Russia aron pagtambong sa 8th Eastern Economic Forum gikan sa Tiem hanto 13 ning tuig. Ang mayor giimbitar ni Anton Kobyakov, ang adviser ni Russian President Vladimir Putin ug sa executive secretary sa organizing committee. Giingon nga dunay ipahigayon nga business session ug round table discussions nga himuon sa Far Eastern Federal University campus apan una ni ini si Mayor Rama tua sa kauluhan aron pagtambong sa League of Cities of the Philippines ug makigtagbo sab siya sa mga dagkong negosyante alang sa dugang investment para sa siyudad. Giaprobahan in principle ang katukuran sa People's Farm Task Force kansang trabaho pagmonitor sa kalambuan sa People's Farm nga naa na himutang diha sa SRP bugtong gipaabot sa pagkakaroon ang executive order aron kini kinihingpit nga maimplementar. Si Emmy Mates sa report. Mauna kinikaron ang hitsura sa People's Farm diha sa SRP. Labong na ang mga utanon nga gitanom sa mga empleyado gikan sa nagkalain-laing departamento o buhatan sa City Hall mga duha na kabuan ang nilabay. Ni Anto Hunyo si nining ni Ning Tuiga, gilusad ang People's Farm din ang tumong maong pagpaligon sa food security sa syudad ilabinas sa mga kabus ng mga lumulupyo sa dakbayan sa Subo. Tungod ni Ini, nagplano si Konsihal Pastor June Alcover sa pag-umol o People's Farm Task Force din ang iyang komitiba ang Committee on Agriculture maoy manguni ini. Ang gipili nga mga miyembro nining maong komitiba mao ang mga opisina gikan sa Cebu City Environment and Natural Resources Office, CCCNRO, City Agriculture Department, CAD, South Road Properties Management Office, SPRMO, Department of Engineering and Public Works, DEPW, Department of Veterinary Medicine and Fisheries, DVMF, City Resource Management and Development Center, Krimdik, Ogingunman and Parks and Playground Commission con PPC. Naguna nga taha sa task force mao ang pagduma o pagpalambo pa sa People's Farm diha sa South Road Properties tungod kay gitinguha gyud sa administrasyon ni Mayor Michael Lopez Rama nga mahimong modelo sa agritourism ang nahisgotang luna sa kagamahanan. Gani, bisan pa man o guwa pa kapirmahi ni Mayor Rama ang iyang executive order alang sa opisyal o formal nga katukuran sa task force, gisugda na sa grupo ni nila ni Konsihal Alcover ang mando sa mayor nga palapdan o palambuon pa ang People's Farm. Nang imbitar na sila sa pribadong sektor o mga organisasyon aron mahimong mga weekend farmers diha sa SRP. Mato ni Konsihal Alcover na duna na intrisado kikan sa pribadong sektor o mga organisasyon nga gustong mananom o nagkalainlaing matang sa lagutmon ingon man pagkaon diha sa maong lugar. Gawasa sa JC's o Lions Club, giimbitar usab ang organisasyon sa mga habal-habal, mananagat, senior citizens, ingon man, mga barangay organizations. Ang hanag gusto, amo pang pang-screen, kailusun sa kayo ng lang, katapos wala yung tiri, mura kaya advantage ko na ni, sa sila ka na mga ready technician sa atong agriculture, city agriculture, Tadi kan ha? Wak ni bayan Boleh boleh bayan saya utak So libri bahasa so, Kaku lagi lagi ada keputusan ini Mena itu um, yang I demand sama mga gusto Nga mau apel ke Mangkugi Kino kakadima mangkugi Apa yang iputlon ninyo hangkuan pagpangumati so, na kay sayang ang panahon Gikatakda na usab nga ipahibaw nila ni Konseyar John Alcover ang mga mananaog sa Food Summit Contest sa SRP nga giapilan sa dulan sa 70 ka mga departamento ug opisina sa Cebu City Hall Kay dumduman nga girequire ni ini ang mga empleyado ug mga department heads nga mananom sa na identify nga mga luna diha sa SRP nga ilang matamnan So karon nagkasayon ni menor karon Ingon e siya, sa guako, ko, himuan na lang ninyo ang announcement. O pag programa, culminating the food summit project ni Mayor Mike. So magsabot namin may karoon ni Atty. Uh, Cullen, sige kami ang yung itaga, nung hinini ang trabaho nga, ipurman, uh, e, ay kamo na lang, bahala, no? Naman si Vice Mayor, siya may acting mayor si Raymond, So, appeal si Raymond sa paghimu niya ng programa ha. So, humana ang maong uh, contest sa mga department heads. Kini ang balita, Amy Mates, Cebu City News. Hi mga kids! It's back to school na sa Busa, ani ay mga helpful tips nga pwede niyong buhaton isip giya sa pagbalik nato to sa eskwelahan. Back to school tip number one. Sleep early. Katugog sa iyo, agi preparasyon sa first day of class. Tip number two. Wake up early. Sayo og mata aron dili malate sa unang adlaw sa klase. Tip number 3. Prepare your things. Siguraduha nga andam na ang tanan nimong gikinahanglan sa eskwelahan sama sa notebooks, lapis, ballpen o guban pa. Tip number four. Wear your school ID. Ayaw kalimti ang pagsulubdaan sa ID aron dili malimtan. Tip number 5. Be attentive during class. Dili magtabi Paminaw sa mga gisulti sa maestra aron aduna ka makatunan. Tip number 6. Participate in class discussions. Paninguha nga ikaw makapartisipar sa mga class activities o discussions. Tip number 7. Make new friends. Pangita o classmates nga imong ikasinabot o ikabanding. And lastly, tip number 8. Take good care of yourself. Kaon sa masustansyang pagkaon, pahuway kung kikinahanglan o katug o sayo. Kining back to school tips hatod ka ninyo sa Public Information Office. Timani mga kids, kini Alex. Always remember, the best way is the safe way. Kanhi konseho sa siyudad sa Subo na isip most outstanding sanggunian in highly urbanized cities sa Tibuok Rehiyon 7 sa 2023 Local Legislative Awards. Ani ang report? Atul sa regular session sa konseho ni Adong Adlaw nga Merkules sa 6, malipay gibalita ni Konsihal Joy Pesquera atul sa iyang privileged speech nga napili ang 15th City Council isip most outstanding sanggunian in highly urbanized cities sa Tibuok Rehiyon 7. Ang maong local legislative awards sa 15th sanggunian panlungsod giorganisar sa Department of Interior and Local Government kon DILG ugi suportaran sa Philippine Councilors League kon PCL nga naatul sab sa PCL Week Celebration ka Si It's really a milestone for us in spite, despite the fact that it was a pandemic, uh, still the city council was able to perform well. So hopefully we will be able to do well thus, sa uh, 15 Sangguniang will do well um, in the national level. Ang 15th Sangguniang Panlungsod mao ang konseho ni atong tuig 2019 hangtod 2022 gipanguluhan kini kaniadto ni Mayor Michael Rama isip Vice Mayor ug Presiding Officer sa konseho ug ni Konsehal Don Don Hontiveros nga Mayor sa katungdanan sa dihang namatay si kanhi Mayor Edgardo Labella adunay nakalaing laing basihan sa pagpili sa most outstanding legislative body nga nalatid sa DILG Memorandum Circular number no. 2023-092 kini naglakip sa effectiveness of performance of the Sangguniang responsiveness of the legislative agenda, efficiency of performance of sanggunian availability of legislative documents Legislative citations and awards and capacity development for legislators and staff. We are so happy um, that the Cebu City Council has been chosen as the regional awardee for the highly urbanized cities for the legislative award. It shows that the um, efforts of the city council, including the secretariat, in terms of systems improvement really had, um, para ingon um, na fruitful and at the same time it's also in, in terms of our legislative the legislative support to the um, executive agenda dako sad kay na siya na factor kuman sa regional level ng selection ipahigayon sa DILG ang national level ng na awarding sa most outstanding legislative body mato ni Piskera ilang gilauman og gipaningkamutan nga makab sa 15th sanguniang panlungsod kining maong national level award kay duman nga ang sudad sa subu, mao ang labing unang sudad nga na kadawat ni ining national level award ni Adong Tuig dos Mil Shete, na nasundan kini sa susamang award ni Adong Tuig 2010. Laing risk reduction program beneficiary sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo ang ni Gladwar karong adlawa sa napulo ka adlaw nga risk resiliency cash for work program. Ang 378 ka mga beneficiaries pulos na puyo sulod sa 3-meter easement sa mga sapa sa Guadalupe, Kinalumsan, Mahiga, Estero de Parian, Lahug ug Butuanon River ni siyudad sa Sugbo. Sulod sa napulo ka adlaw mipaubos sila og mga trainings ug seminar kabahin sa climate change ug disaster preparedness bugti sa 435 pesos na sweldo matag adlaw ang Department of Social Welfare and Services sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo, ingon man ang DSWD Region 7, nagtambaya yung sa pag-identify sa naasoy ng mga beneficiaries. Human madiskubrehe sa probe o PNP nga gihimong suyupanan ang ilawang sa taytayan sa kinalumsan, hepe sa probe naglaraw sa pagkural ni Ini. Ang detalye sa report, ihatod ni Ray Pasaporte. Niantong Merkules, September 5, tuig 2023, atol sa clearing operation sa mga sakop sa probe, ilaom sa taytayan sa Kinalumsan Bridge, ilang nadiskubrihan ang mga kubul nga gihimong suyupanan sa mga durugista. Gani, human sa operasyon, nakahipo sila og mga drug paraphernalias nga maoy gigamit pag suyup illegal nga droga. Ang maong hitabo, nakapaalarma sa probe busa naglaraw sila sa pagkural ni ini aron di na puyan pa sa mga illegal settlers ang maong dapit gikonsidera nga danger zone sa gobyerno kay mga istorya ng mayo maayo sa toa ah. hmm. dang diha na nakita na sa PNP sa siya shabo para pernalyas nga hilom na ug wa ang kon sa para pernalyas so atong taraon ang initial assessment ta to, to na ay Kanang lugar na gihimo lang syuyupanan. Ako rin yung, yung, yung mga tao nga kuralon ang dalan para di na sila kabalik ang sulod. Mm -hmm. O nga, di man yun sila mga hawa. So, para yon may sa koral o nga, 24-7 ang ato ang posting niya. Ognian <laughs> to lang Merkules na abdan sa PIO News Team ang sakop sa probe nga nangguba ni mga panimay diha sa New Frontier, Barangay mabolo. Gipangunahan nilang Kapitan Frank Gahudo sa mabulo og labaw sa prog team nga si retired police colonel Aderson Kumar ang pagsuperbisar sa waong clearing operation nga gingong nakalapas sa 3 meter easement. 14 ka pamilya ang naapektuhan human giguba ang pito ka mga istruktura. Pero nanay nangaguba ani sa una. O nanay nangaguba mo nang gipiwas nato ukuan lagi ka. Piligro naman yun. Naanaan naman -na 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 yun sila sa sapa. Ang naapiktuhang mga pamilya ana karon gipahiluna sa Medium Rise Building nga gitukod sa Cebu City Government diha sa Barangay Luriga San Miguel. Kita okay, bu ato momento na ni overflow man nga rin, no taas makayong tubig man uban nang, uh, sila, nang, uh, tumpag, nga kuno sila nga tungpag ang uban balay nga rin ginagmay. So atong gi temporary uh, relocation sa atong barangay, mm -hmm. dito sa akong luyo, no? Mm -hmm. So, toto po ito, mga unum kabuan sila dito. Mm -hmm. Dahil yun, napahigayon sa atong uh, city government, no? Kung ni Mayor Mike, no? Dito mm -hmm. sa, tuwan sila sa Loriga. Usa sa nakitang hinungdan sa kapitan, nga nung kanunay mo overflow ang sapa tungod kay gitabunan o culvert. Ang sapa paingon sa usa ka pribadong luna, gawas pa sa mga basura nga masangit dinhi. Way puas ang pahinumdom sa kapitan sa iyang mga konstituwente nga magmatngon panahon mubunok ang uwan. Ang dagayday sa tubig sa sapa gingong nagagikan kini sa sapa diha sa barangay Lahug ug mausab kini ang nakadugang sa bulog sa tubig dinha sa Mahiga Creek. Lagi naman sa ona panahon sa uh, typhoon Agaton. So in fact diregani si Mayor Mike Rama sa nagkandak og ocular inspection so iya yun nakita nga mo ni sitwasyon so uh, naaman mandato sa probe nga 3 meter isment. so ato na siyang eh, submit ang ato ang initial report dito sa technical working group sa gubat sa baha which is headed by engineer Norman Dilmar. Una akong hangyo na sa city government na to patabang ko nga kini ang tantanan maasikas to ni Karung mga tuiga yun mahita buong tanong nila. Kipasabot ni Kumar nga hugot ang ilang pakigalayon sa mga sakop sa Task Force Gubat sa Baha aron hingpit nga mapatuman ang 3 meter easement sa kasapaan. So, kanin niya ito ni Inisyal Pahak pa kanin kay mo ni na ito ni Paspasan basin o maabtantag ulan tapon og atubig tubig busakan saka ang tubig, apektuhan uh, na po ang mga Malayan Kini ang balita. Repasaporte Cebu Si Busiti. News. Na ba may plano nga muagi sa Trans Central Highway? Why not stop for a while aron madugang ninyo sa inyong stop usa Usaka Cafe nga dunay nindot nga mountain view ug foggy landscape. Asa man kini, kuyuga nato si Mark Cosep. Mark? I, hard to find when you're living in the city. Kung gusto ka mo sa usa ka lugar nga haruhay, worry no more kay naara kini sa syudad sa Sugbo. Asa man kini, kuyugi ko ug atong bisitahon ng 21 Kilometer Coffee. Tara! Dagkong pagkaon, lami ang kape, maayong kauban, ug nindot nga talanawon. Masinati ang good life ni ining Mountain Top Cafe sa Barangay Katipla Cebu City. Ang 21 kilometer coffee nagsaad og gusto ka mapuslanon nga pagbisita sa imong uphill adventure. Ang coffee shop na himutang sa Daplin sa Cebu Transcentral Central Highway sa Kantiplas sa Dakbayan sa Sugbo, ang katapusang barangay sa Dakbayan sa dili pa maabot sa lungsod sa Balamban. Giba na, ba na nga 21 kilometro ang gilayon gikan sa downtown ug nahimong popular nga hununganan sa mga bikers o riders ingon man sa mga mountaineer nga nagsuhid sa duol nga kabukiran. Kini usa ka espesyal nga tindahan sa kape, serving coffee and pastries with passion. Nagtanyag sila og glamian og barato nga ilim gikan sa 50 pesos, ngadto sa 200 pesos. Bestseller nila, naglakip sa tuna melt sandwich, creamy mushroom and bacon alfredo, french toast panini, carrot cake, cheesecake flan, ube iced latte, passion fruit cucumber, and cafe latte. Dilibutan sa malunhaw nga makakahuyan kining upland nga restaurant nagtaniag og labaw pa sa lamian nga pagkaon apan usa ka lugar for you to relax from the hustle and bustle of the city life kini usab ang saktong dapit alang sa imong sunod nga litrato sa Instagram ang 21 kilometer coffee bukas gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabi Miyerkules hangtod Lunes ang transportation alang niini nga lugar limitado kaayo labi na kay ngit -ngit ang dalan paingon dito busa labing maayo nga magdala sa inyong kaugalingon nga sakyanan ang maong coffee shop maka-accommodate na og daghan nga mga bisita tungod sa ilang newly expanded building Labing maayo nga mo to, sa mga alas 7 sa buntag hantod alas 9 sa buntag o gikan sa alas 4 sa hapon hantod sa alas 6 sa gabi. So there you have it, mga kasugbo mo kini ang 21-kilometer coffee din sa barangay Cantipla. Kuyogi ko kanunay sa pag-discover sa sugbo arin kita makaingon. IDI, nadi ani sa sugbo. This is Mark. Until next time, back to you, Santino. O mga naglangkob sa mga balita nga nahipos sa Cebu City News and Information ning adlaw nga Sabado, September 9, 2023. Ako si Santino Bonachita. hantud sa sunod semana din hilang sa Kasugbo Updates!